Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Anong klase kang magulang? Ni hindi mo alam ang kahulugan ng salitang pagmamahal. Kahit sa isang hayop, hindi kita pwedeng ikumpara. Dahil higit pa sila kung magpadama ng pag-ibig sa kanilang mga anak. Wala kang kwentang nilalang. Hindi ka dapat tawaging tao. Nakakahiya ka. Kahit kaluluwa mo, isusuka kang tawaging ina!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Kahit Kaluluwa Mo, Isusuka Kang Tawaging Ina. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Naireklamo na natin ang boss mo. Ano ngayon ang susunod mong gagawin? Hindi ka ba magre-resign?
Ewan ko, ma. Kasi po nanghihinayang ako. Sayang naman yung trabaho ko.
Ibang klase ka talaga. Muntik ka na ngang mapahamak. Ambisyon mo pa rin ang inaalala mo.
Malaki na nang wala sa akin. Yun na lang ang pinanghahawakan ko at yun na lang ang natitirang pwede kong ipagmalaki. Kaya hindi ko po yun basta-basta pwedeng i-give up.
Nauntog ka na nga eh. Hindi ka pa rin ba nagigising?
Ma, ano na lang mangyayari sa akin kung magre-resign ako?
O bakit? Wala ka na bang ibang mapapasukan pa?
Kung maghahanap ako ng bagong trabaho, mag-uumpisa na naman ako sa ibaba. Samantalang ang taas na ng kinalalagyan ko ngayon. Oh no, tumatawag si boss.
O yan. Tingnan ko lang kung hanggang saan ang tapang mo.
No, hindi ako dapat maging duwag. Haharapin ko ng buong tapang ito. Ano kailangan mo sa akin, demonyo ka?
Aba, matapang ka, ah.
Hindi mo ako kayang takutin.
Ah, talaga? Hindi ka natatakot na mahulog sa iyong kinalalagyan?
Alam ko, kaya mo akong itulak at ihulog. Pero sisiguruhin ko, sabay tayong babagsak.
<laughs> Talaga lang, ha? Baka nakakalimutan mo kung sino ang iyong babanggain.
Hindi mo ako magagawang saktan dahil naireklamo na kita. Kaya panalangin mo na lang. Walang masamang mangyari sa akin dahil ikaw ang malilintikan. Komplikado ng sitwasyon ko. Hindi ako dapat maging kampante. Dahil hindi ko alam kung anong binabalak ni Sir Jaime. S- siguro ito na yung karma ko sa aking pagiging ambisyosa. Hindi pa naman siguro huli ang lahat para itamang pagkakamali ko. <sighs> I miss my husband and daughter. Namimiss din kaya nila ako?
Ganun po ba? Kumusta na po siya?
For the meantime, hindi muna siya papasok. Wala naman siyang dapat ipangamba dahil nakapagsampa na kami ng kaso. Ganun pa man, kailangan pa rin niya mag-ingat.
Ah, S- sige po. Sasabihin ko po kay Romel pagdating niya.
Carol?
Um,
Oh, bakit pare yata namumutla ka? O, may dinaramdam ka ba?
ang, ang sakit ng tiyan ko.
Gusto mo samahan kita sa doktor?
Okay, okay lang po ako. L- lilipas din po ito. Ah! Aray! Hindi, hindi ko na po matiis.
Abay, baka kung ano na yan! Kailangan na kita samahan sa ospital. Tayo na! Bilisan mo!
Tamang-tama. Uwian na. Ayun si Mimi. Tatawagin ko. Mimi! Mimi! Anak!
Mommy? Mommy?
Mimi,
Ano pong ginagawa ninyo dito?
susunduin sana kita.
Si Mommy Carol pong susundo sa akin.
Ah, ganun ba? Uh, wala pa naman siya eh, kaya ako na lang maghahatid sa'yo pa uwi.
Eh, paano po kung dumating siya at wala na ako? Hintayin na lang po natin siya. Ayoko po mag-alala siya sa akin dahil love na love ko po siya.
Ah, aray, aray ko. Bakit ba ako nasasaktan ng ganito?
Mommy? Umiiyak po ba kayo?
Ha? Ano? Hindi. Napuwing lang ako. Ah, ah, sige anak, hintayin na lang natin ang Mami Carol mo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Dok, kumusta na po? Ano pong findings niyo?
Colon cancer. At nasa critical stage na.
Ano? Baka nagkakamali lang po kayo.
Hindi ako maaari magkamali. Yun talaga ang resulta ng examination ko.
Pa- Paano po yan?
K- kailangan po ba niyang mag-undergo ng chemotherapy?
Pwede natin subukan pero eh, hindi kita mabibigyan ng guarantee. Very slim ang chance na makarecover siya. Gaya ng nasabi ko, nasa last stage na ang cancer niya.
Please, Doc. Gawin po ninyong lahat. Kailangan namin siya ng aking anak. Hindi siya dapat mawala. Ngayon alam ko na. Kaya pala ayaw mong pumayag na magsiping tayo. Dahil may nararamdaman ka.
Patawarin mo ako kung naglihim ako sa'yo.
Bakit mo hinayaang mangyari to? Sana noon pa nagpa-check up ka na para naagapan.
Huli na rin ang matuklasan ko. At yun ang dahilan kung bakit ako pumayag na makipag-live-in sa'yo. Gusto kong makapiling ka sa mga huling sandali ng buhay ko.
Huwag, huwag mo sabihin yan. Gagawin ko lahat para makarecover ka.
Hopeless na sitwasyon ko. Natanggap ko na yun. Naihanda ko na rin ang sarili ko sa pagharap ko sa kamatayan.
Pero paano ako? Hindi ako handa at hindi ko yung kakayanin.
Romel, minsan na tayo nagkahiwalay at kinaya natin. Kaya alam kong muli natin kakayanin yun.
Hindi, hindi, Carol. Hindi ko hayaang magkawalay tayo sa ikalawang pagkakataon.
Wala na tayong ibang magagawa kung talagang hanggang dito na lang tayo. At lalo lang tayong masasaktan kung hindi natin tatanggapin ang masaklap na katotohanan.
Bakit ganun? Life is so unfair! Bakit ganun? Bakit? Bakit? Bakit?
Olga, patawarin mo ako kung inagaw ko ang kaligayahan mo.
Wala kang kasalanan, Carol. Katunayan nga, nagpapasalamat ako sa'yo dahil ikaw ang nagpuno ng aking mga pagkukulang.
Buti naman kung ganon. May babaunin akong kapayapaan sa aking paglisan. Ikaw na ang bahala kina Romel at Mimi.
Kung mabibigyan ako ng isa pang pagkakataon, gagawin ko ang lahat para itama ang aking mga pagkakamali.
Lahat naman tayo ay binigyan ng isa pang pagkakataon. Ako lang naman ang pinagkaitan ng isa pang pagkakataon. Pero nagpapasalamat pa rin ako dahil naging masaya ako sa mga huling sandali ng buhay ko.
I am so sorry for you. Kung meron lang sana akong magagawa.
Olga, promise me to take good care of your family. Dahil pamilya ko na rin sila. Yun ang pinakamainam mong magagawa para sa akin.
Yes, I will. I promise. At salamat sa iyo, Carol. Maraming salamat.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Aba, himala. Marunong ka nang maglaba.
Wala naman pong ibang gagawa nito kundi ako.
Nagbabantay po sa hospital si Romel. At isa pa, kailangan ko na pong masanay.
Oh, totoo ba yung narinig ko? Aba, eh baka magkasakit ka niyan.
Meron naman pong washing machine. At saka merong Pride powder. Yun ang gamit kong sabon kaya madali ko na to matatapos.
<laughs> Baka naman sa umpisa lang yan.
Ma, hindi. Pangangatawanan ko na po ito.
Ay, eh, di salamat naman kung ganon. Ay, siya nga pala. Kumusta na yung boss mo? Pinagbabantaan ka pa rin ba niya?
Yun nga po ang isang bagay na pinagpapasalamat ko. Nasa ibang bansa na po si Sir Jaime. Nagtatago. Paano? May ginawa siyang anomalya sa opisina.
Talagang tarantado, no?
Mhm.
Ay, paano yan? Eh, di babalik ka na sa trabaho mo.
Hindi na po. Nag-file na ako ng resignation. Dito na lang po ako sa bahay mag-o-office bilang full-time housewife. Yun naman eh, kung bibigyan pa ako ni Romel ng isa pang pagkakataon.
Mimi, anak, mahal na mahal kita. Yan ang lagi mong tatandaan.
Mahal na mahal ko rin po kayo, Mami Carol.
Pasensya ka na, dahil kailangan kitang iwan.
Bakit po? Saan po ba kayo pupunta? Pwede po ba ninyo akong isama?
I'm sorry. Hindi pa pwede.
Bakit po?
Kasi malayo ang pupuntahan ko. At hindi ko na magagawang bumalik. <laughs> Pero huwag kang mag-alala dahil makakarating ka rin doon pagsapit ng takdang panahon.
Romel, nakikiramay ako.
Salamat, Olga.
Napakapalad niya. Dahil nakikita ko, mahal na mahal mo siya. At naiinggit ako sa kanya. Sana akong makakaramdam ng pagmamahal mo. Dahil ako ang iyong asawa.
Pero hindi kita sinisisi. Dahil alam ko, napakalaki ng pagkukulang ko sa'yo. Sa inyo, ng ating anak. At sana mapatawad mo ako.
Olga, nagkasala din ako sa'yo. Hinayaan kong ibaling sa kanyang damdaming dapat ay inuukol ko lamang sa'yo. Dahil asawa kita. Hindi ko dapat sinirang pagsasama natin dahil lang sa mga bagay na hindi natin pinagkakaunawaan. Patawarin mo rin ako.
Pareho tayo nagkamali. At si Carol, nadamay siya sa gulo nating dalawa. Pero hindi ko rin siya sinisisi. Dahil siya ang naging biktima ng ating sitwasyon. Siya ang nagbukas ng aking isipan.
Olga,
Romel, alam ko na ang aking mga pagkakamali. At handa akong baguhin yun kung... kung bibigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon. Handa na akong maging isang ina at mabuting asawa sa iyo. Kayo na lang ang gagawin kong pinakamahalagang tao sa aking buhay. Tatanggapin mo pa ba ako?
Olga,
Mamahalin mo pa ba ako?
pinangarap kong magkaroon ng isang masaya at buong pamilya. Mag-asawa tayo. Sumumpa sa harap ng altar na magsasama habang buhay. Kaya hindi ko isinasarang puso ko. Gusto ko pa rin harapin na kasama ka at ng anak natin ang isang magandang pangako ng bukas.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Kahit Kaluluwa Mo, Isusuka Kang Tawaging Ina. Samantala, ang mga nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Rosana Villegas, Vilma Borromeo, Chiquit Amor, Susan Robles, Dante Castro, at si Phil Cruz bilang Romel. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Mong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Toti Sandoval at sa direksyon ni Maynard Landicho. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo. Muli po namin kayong hahagdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang Bukas.